Kami ngayon sa mama at papa at kay Achi. Yan. Oh, di ba?
Dito ba nilibing si Achi?
Mm-mm. Dito din kami may ano ni daddy mo.
Ano?
Papakita ko yung ano sa inyo, yung lilibingan namin.
Lo.
Oo nga, meron, di ba meron tayo diyan? May apartment, apartment ba ang tawag doon? Ay hindi, kondo. Kondo ang tawag.
Ma, ang katawan ba ni Coco sinunog?
Oo. Kaya kami ni daddy susunugin din.
Ayoko!
Ayoko.
Bakit?
Gusto ko libing kayo sa lupa.
Ay, paano yan? Paano yung slot dito, Bernard?
Hindi ah.
Pa, ikaw lilibingin ka sa lupa.
Oh, ayan.
Aba yan, parang mga tanga.
<laughs> Lilibingin sa loob.
Kasi ayoko kita sunugin.
Ako rin.
Ayan o, oh, dyan. Yan, kita nyo?
Hmm.
Ito ang mga ang sementeryo ng... Tapos may temple din dito. Dito yung mga nakaano, ang mga mohe. Monghe ba?
Ate, pakita ko sa yung turtle dyan.
Monghe. Okay. Bibisita tayo sa kondo.
Oo. Dito muna tayo.
Ha?
Dito.
Okay.
Dito ko.
Ama't ina muna. May ano kasi. May tao, may people.
Ngayon ka lang nakapunta, no?
May people kasi.
Ako rin.
Ah.
Kunin ko yung stick na.
Doon kasi muna eh.
Takbo ako.
Hindi, dito muna. Oo.
Anong kulay? Purple?
Hindi.
Red?
Red. Ano sweet?
Walang anuhan nga dito, sindihan.
Oo nga, doon.
Mamaya na, labas ka na lang ulit.
Oh, sige. Sige.
Ayan o, parang may bagong ano. Ayan na naman, ito naman townhouse. Yan, townhouse yan. Ayan, ito yung mga townhouse. Townhouse kung tawagin. Tapos, ah, ayan yung
Kay Lolo.
lolo't ama.
Lolo. Lolo.
Ama, di ba?
Lolo.
Tama.
Ayan o, ama at akong.
Lolo.
Yeah.
Ama at akong. Ayan. Ayan yung lolo't lola nyo.
Picture.
Masindihan yung isa yan.
Ito ba?
Hindi, dami yan eh. Ito kay Achi.
Hmm.
Ito bigay mo kay Coco.
Okay.
Night, yung night mode nito, ma.
Ha?
Mama!
Yeah?
Sabi dyan, ano?
Bakit madikitan? Ow!
Itech. Itech ba?
Hindi ako niya. Meron din sa bubong.
Ito kay Coco.
Oh.
Wala sa ko.
Doon sa kabila.
Secret.
Doon din yung ano. Uy, halika, pakita ko sa inyo yung ano namin. Halika. Yung slot namin dito ni daddy mo. Ah, ayaw maniwala eh. Ayan oh, magkakatabi yan. Oh, ayan oh, si Achi oh.
May bibigyan ko sa akin.
Huwag natin dito.
Tingnan mo. Ayan oh. Yung mga bakante na yan. Nasaan na ba?
Apat.
Apat.
Saan yan?
Ayan, diyan kami ng mama mo.
Binili niyo na yan?
Oo.
Oo. Oh. Yan, yan, dyan.
Hindi. Ay, bi- libing sa lupa.
Ma. Anong hindi? <laughs>
Eh, hindi na. Ayaw mo na.
Ayaw maniwala eh.
Hmm.
Ito, sunod din sa...
Apat kami dyan eh.
<laughs> Ayaw maniwala.
Ayaw ko sa apoy.
Ang mga papaano dito, punong-puno.
Kasi luluto ka na sa apoy.
Ayan. Di ba yung magkakatabi na yan, yung mga ano na yan?
Huwag mo itapon.
Dahil ibig sabihin,
Ang C.
nasa na ba yung ano? Ballpen.
C. Ma-reserve mo to sa akin ah. <laughs>
Ma.
No. Hindi kita i-reserve.
Ma.
Kayong dalawa ni Kuya Ruji, libing sa lupa.
Alam mo magkano man isang butas na yun?
Para sa
Mm.
Diba Kuya Ruji?
Ayaw niya bakit?
Bakit?
<laughs> Ayaw niya. Parang tanga.
Titingin ka lang dyan, oh. Tingin ka lang.
<coughs>
Ako na lang.
Ikaw lang isa.
Ako na lang. Umalis ka dyan.
Ako.
Ikaw na lang ngayon mag-
Ako.
Ako na lang. Ako na lang. Ako na lang. Ako na lang.
Oh.
Dito sa phone ko. Ayan, sa phone ko.
Oo.
Bakit?
Ay, dalawang mo.
Oo, ano, ano eh.
Hindi ako nakadikit sa'yo.
Oh.
Akala mo lang kasi. Yung short mo lang.
Yung night mode lang nito maganda nung cellphone na to.
Bagong patay, oh. Ay.
Hmm.
Ayan, oh, may bagong patay.
Ganyan ba yun pag may bagong patay nandiyan?
Oo, nandyan. Seven, seven days yata.
Buddhist to. Pag nakasalubong ko sa Buddhist, ganyan.
Seven, seven days. Uy! Mary Joy! Ayan, di ba alam yan? Oh, patay yan, oh. Abo. Abo.
Abo yan lang.
Abo, ayan yung nasa ano, bagong patayan.
Yan yung abo ng patay.
Mas ka dyan.
Yung ga- gaganyan pag di ka dito. Pag ganyan.
Sabihin pag nandiyan. Si Achi nga eh, seven days yata na nakalagay dyan.
twenty twenty, September twenty twenty-four lang. Ay, ba? Hindi ko makapasok doon.
September? Bakit yung kay Achi, saglit lang na inilagay niya?
Nakakasok yung basa mo.
Ba't ang tagal sa kanya?
Chi.
Ang dami naman yan.
Ah, bawal dyan. Pa.
Hmm.
Ang dami niyan.
Bakit ba pag dalawang pat?
Ang dami anak natin.
Ha?
Pa, bakit dalawang patay? Bakit dalawang patay, ano?
Ano?
Saan?
Magkasabay magkalibing ang asawa?
Hmm.
Mm-mm.
Ha?
Malaki ni.
Ganun talaga yun. Shh.
Ako nga!
Ah, ano ka niyan?
Tara, punta tayo sa turtle. Tara, punta tayo sa
Sarado na pala dito eh. Ayun oh.
Tara, punta nga tayo.
Ikaw, ma, gusto mo picture kita?
Hindi na.
Yung mga tumatawag niya minsan.
Hmm. There we go. Tara na, guys. Wala na yata ang turtle dyan.
Meron!
Meron pa ba?
Meron pa! Galing yun sa one hundred years, di ba?
Guys, let's go. Let's go. Huwag maingay. Kasi ano to, simbahan yan, oh. Simbahan. Tingnan niyo, guys. Ano? Wala na yata yung turtle dito. Ay, ayun pa. Yung turtle. Turtle. Ayun. Yung ano, nakita nyo? Guys. Oh, diba? Maliliit pa noon mga bata. Pupunta na dito si Brylan, sanggol pa lang. Shh. No, don't.
Ano kinakain nila? Ito?
Hmm, pwede yun. Hmm.
Hmm. Hmm.
Ayaw na. Ay, bawal ba? Ayun! Nakita ko siya! Kinagat niya yung ako halaman!
Braille.
Oh.
Hey! Kinagat sa brain.
Akin din.
Ala, sana all kinakagat. Akin hindi. Kamay ko kaya kagatin.
Uy. Time check. Gabi na po. Dito. Ayan, madilim na kasi maraming puno. Ayan. Ayun. Parang first time lang natin ginabi dito, ano? Tara na.
Oo.
Paalam na tayo. Paalam na. Uuwi na. two hundred thousand pala isang butas. Oh, meron pa naman.
Hindi, isisili na kayo, papaalam tayo. Pahingi dalawang piso.
Ano?
Okay.
Okay daw, uwi na tayo.
Oh.
Oh, sige na tayo.
Nagsalita na ang lolo't lola mo eh. Sige, uwi na kayo.
At saka si Coco.
Hindi, ikaw ang
Ako na lang doon kay Coco. Ma, pahingi ako din.
Ikaw
Matalsik po yung
Anong color? Red.
Red.
Saan yung red?
Apat. Paalam na tayo.
It's so close to be with my
Oo.
Always miss you. This is get I see.
Dito sa Pilipinas.
No, no, it's for me.
<laughs> Ako sa kanila.
No, is consistent.
This time to your C D.
No, no, waste me sure.
This is my key.
This is get I see.
And it for for me.
No, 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 five yung nakuha ko.
Do, do.
Sa kanan ka.
Mm.
Ano?
Ganyan, no?
Ah.
Balang araw, ikaw ang sa akin na pag-ibig. Oo, pwede na kami uwi. Hmm.
Coco, pwede na po kami umuwi?
Ah. Oh?
Yes.
Tingin.
Yes.
Ano yes? Tingin. Tingin dito.
Ano, tao, ibon?
Okay. Okay raw.
Oh.
Oh.